Hanggang ngayon wala pa din si Brent. Ginabi na naman yun. Panigurado, lasing na naman yun.
Kailan ka ba mamamatay? Nung mabawasan yung pabigat sa buhay ko, ha? Nang dahil sa'yo, nagkanda leche-leche lahat ng buhay ko. Alam mo kung bakit? Ha? Dahil malas ka! Malas ka sa buhay ko! Ano? Di ka magsasalita? Kasi, alam mo totoo yung sinasabi ko, di ba?
Kung pabigat na ako sa'yo, iwan mo na ako. O kaya naman, dalhin mo ako sa lugar kung saan mo gusto. Hindi mo na ako nakikita. Total, sarado naman na yung isip mo. Wala na akong magagawa doon.
Hayaan mo. Matutupad yung gusto mo. Kasi ayokong madamay dyan sa kabalasan ng dala mo. Ha? Nagsisisi nga ako eh. Pinakasalan kita.
Aalis ka? Iiwanan mo na ako? Hindi mo man lang ba kayang hintayin na mawala ako bago ka umalis? Konti na lang ang nalalabi sa buhay ko, Brent.
Ayaw mong umalis, di ba? Kaya akong aalis. At saka isa pa, masyado ka ng pabigat sa buhay ko. What do you expect?
Akala ko ba mahal mo ko?
Nung malakas pa ako at walang sakit, palagi mo sinasabi sa akin kung gaano mo ko kamahal.
May sorpresa ako sa'yo.
Talaga?
Pikit ka muna.
Sige.
Dilat.
Wow!
Happy anniversary.
<laughs> Sweet naman.
Alam mo, pinag-ipunan ko to.
Wow! Thank you.
Bagay ah.
Happy anniversary too.
Happy anniversary. Basta lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita.
Mahal na mahal din kita. Mm-hmm. Tapos ngayon, nagbago ka na. Di ba, dapat ngayon ko maramdaman yung pagmamahal mo sa akin ngayong may sakit ako at malapit nang mawala dito sa mundo. Brent.
Tumigil-tigil ka nga dyan sa mga katrabahan mo. At ilang beses ko pa sa'yo uulit-ulitin na ayoko sa pabigat. Sa tingin mo, mag-aalaga ako ng isang may sakit? <laughs> Walang silbi.
Grabe naman yung ginawa ng asawa mo sa'yo, ate. Alam naman niya na may sakit ka, pero iniwan ka pa din niya. Sorry, ate ah, pero nakakainis ang asawa mo.
Ganun talaga ang ibang tao, Steph. Pag wala ka ng pakinabang sa kanila, baliwala ka na. <clears throat> Pinagpapasa Diyos ko na lang ang lahat. Isa pa, ayoko na rin mabalot ng puot at galit ang puso ko. Dahil nalalabi na lang ang oras ko sa mundong ito.
Hayaan mo, ate. Andito ako na pamilya mo. Hinding-hindi kita iiwan. Patuloy lang tayo na magdasal. Malay mo, magmilagro at gumaling ka.
Kaya may milagro man o wala, tanggap ko na rin kung anong kinahihinatnan ko ngayon. Kung bukas o makalawa, mawala na ako. Tanggap ko na ang nangyari sa buhay ko.
Huwag ka nga magsalita ng ganyan, ate. May awa ang Diyos. Papagalingin ka niya. Kasi mabuti kang tao. Ate. Alam mo ba, sa kabila ng pagtalikod mo kay ate, ang lagi pa rin niyang bukang bibig ay huwag magalit o masuklam sa'yo. Kasi ganun ka niya kamahal. Pero ngayon, wala na siya. Wala na yung napakabuti kong ate. Na ang iniisip lang ay yung mga mahal niya sa buhay.
Melody! Patawarin mo ko. Patawarin mo ko. Mga panahon na kinailangan mo ko. Patawarin mo ko. Kasi hindi ako naging mabuting asawa sa'yo.
Saka lang natin makikita ang halaga ng isang tao kapag wala na siya. Sana, kuya, ipinakita mo na nandyan ka lang sa tabi niya nung nabubuhay pa si ate. Kasi ngayon, huli na ang lahat, kuya. Hindi, hindi ka na niya maririnig.
Melody.